Magandang araw sa inyo, mga kapatid. So ngayong araw na to, samahan ninyo kami ng aking pamilya at magse-celebrate kami ng 4th birthday ng aking bunsong anak na si Sofia. So napagkasunduan namin na wag na kami maghanda kasi nga syempre magastos at kailangan maging practical parate. Sabi ko dito na lang tayo mag-celebrate bilang pamilya at mag-bonding na lang tayo dito sa Southampton at kumain sa labas.
Build-A-Bear Workshop. Today is Sophia's fourth birthday. If everyone can sing happy birthday to her after the count of three. One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
So yan, sinurpresa namin yung aking bunsong anak na mamili siya ng favorite niya na teddy bear at syempre paborito niya si Bingo dun sa palabas na pambata na Bluey. So ayan, ginagawa na yung kanyang teddy bear at syempre pupunta kami dito sa may Southampton para maglaro ng arcade. Talagang ang gusto ko lang parati talaga ay mag-bonding kami ng aking pamilya at mag-enjoy kami na magkasama parate na magpamilya. Yun naman pinaka-importante parate. Ang pinakagusto ko sa lahat ay yung nagbabanding kami magpamilya. So ayan, nag-e-enjoy yung aking bunso at bumili kami dyan ng token. Ang dami ko nabiling token dyan. At syempre, yun naman ang pinaka-importante sa lahat, yung nag-e-enjoy yung mga bata. At kami naman ni Mami, nang nakikita namin yung aming mga anak na nag-e-enjoy, masayang masaya na kami mag-asawa. At syempre, you know, <laughs> yung aking dalawang anak na super enjoy. At syempre si Mami hindi rin makatiis eh. Gusto niya rin makisali. So ayan, ang laki-laki ng aking baby oh. <laughs> Naglalaro dyan mga kapatid na nag-e-enjoy din siya. At syempre, alam niyo naman si Mami mga kapatid ay medyo busy yan pagdating sa pamilya, pag-aasikaso ng mga bata. Kaya ito na rin yung time namin na mag-bonding at para makapag-relax bilang pamilya. So ayan si Mami, ang galing dyan mga kapatid eh. Walang tinamaan maski isa. <laughs> Ay meron pala isa. Ayun. <laughs> So ayan sila Sophia at Taisha na nag-e-enjoy dito mga kapatid. Napaka-importante sa akin mga kapatid yung mga ganitong pagkakataon na magkasama kami magpamilya. Kasi nga syempre alam niyo naman na kapag dito sa UK ay busy parati yung mga tao. Kaya gumagawa kami ng way na talagang makapag-relax, makapag-bonding kapag alam namin na may celebration, kunyari birthday ni Tayshan, birthday ng aking bunsong anak, birthday ni Mami at birthday ko, eh nagbubook na kami ng annual leave para magbakasyon kami at para wala kaming pasok sa araw na yan. So ayan no, <laughs> nakikisali rin ako sa mga anak ko. At syempre, bonding-bonding kaming magpamilya dyan mga kapatid eh. Ang pinaka-importante sa lahat. At syempre, nagkayaan na ng Lumabas at nagutom na yung mga bata at pa, ano na kami, kakain kami dyan sa paborito naming restaurant. Yan yung Cosmo Buffet Restaurant. Lagi kami nagpupunta din, mga kapatid, sa Reading at sa Southampton kasi nga masarap kumain dito sa buffet restaurant dahil marami kang pagpipilian. So pagpasok na pagpasok namin dito, alam na alam na kagad ng mga anak ko yung gusto nilang kainin eh. Kasi syempre madalas kami nagpupunta dito at alam na nila. At syempre ito na yung pinaka way namin para celebrate na rin yung birthday ni Sophia na super nag-enjoy yung aking anak sa araw na to. So ang daming variety of food dito, mga kapatid, na pagpipilian na talagang ma-enjoy ninyo magpamilya. Syempre ito yung paborito ko, yung teppanyaki, yung ano, yung niluluto sa harapan mo. Yan ang pinakagusto ko sa lahat eh, yung teppanyaki. Ayan no. Syempre squid at saka beef steak. So ayan, ito na po yung aming birthday celebration namin ni Sophia.
Oh, what do you say to Ate? Patient. Happy birthday, Sophia. Happy birthday. Love you.